Kumusta lahat? Gusto ko na ngayong ipakilala ang aking kasamahan si Oksana Gunda. Si Oksana ay isang vice-presidente ng I C C Ukraine at founding partner ng Gunda Law Office sa Kyiv. Si Oksana ay may malawak na karanasan bilang isang internasyonal na komersyal at abogado sa buwis, hindi lamang sa Ukraine, kundi pati na rin sa Paris, London at Zurich. Napakalaking pribilehiyo namin na suportahan niya ang I C C Ukraine at ang programang Rebuild Ukraine. Ipapakita ni Oksana ang susunod na tatlong video, Ukrainian Legal, Banking at Tax Considerations, Digitalization of Ukrainian Trade Documentation, Ukrainian Tariffs at Value-Added Tax. Gayunpaman, maaari kang maging kasangkot sa pangangalakal sa Ukraine. Ang mga paksang sasakupin ni Oksana sa tatlong presentasyong ito ay tiyak na may kaugnayan sa iyo. Hindi lang yan, kapag napanood mo na ang mga presentasyon ni Oksana, sigurado ako na magiging komportable ka na ang kapaligiran ng negosyo sa Ukraine ay transparent at palakaibigan sa mga dayuhang kalahok. Well, wala na akong sasabihin kundi ipasa ka sa Oksana at para ituro na sakaling kailanganin mo ang kanyang mga legal na serbisyo, ang kanyang mga detalye sa pakikipag-ugnayan ay kasama sa paglalarawan sa ibaba. Mailalagay sarili sa mas mabuting kamay.
Salamat, Oleksii, para sa pagpapakilalang iyon. Kamusta sa lahat at maligayang pagdating sa video na ito, Ukrainian Legal, Banking, at mga pagsasaalang-alang sa buwis sa konteksto ng mga dayuhang kumpanyang nakikipagkalakalan sa Ukraine o nakikilahok sa mga proyekto ng pampublikong sektor ng Rebuild Ukraine. Tulad ng ipinaliwanag ni Oleksii, hiniling sa akin ng I C C na gumawa ng presentasyon na naglalahad ng mga pangunahing prinsipyo ng batas ng Ukrainian habang nalalapat ang mga ito sa komersyal na kontrata at pamumuhunan sa ibang bansa. Malinaw, sa isang maikling presentasyon ng video, hindi ako makakaasa na masakop ang lahat ng nauugnay na legal na detalye na maaaring lumabas. Gayunpaman, susubukan kong ipaliwanag ang mga pangunahing konsepto at isyu na kinakaharap mo kapag tumatakbo sa Ukraine, lalo na kapag nakikilahok ka sa programang Rebuild Ukraine sa pinakamalawak na konteksto nito. Tingnan natin ang listahan ng mga paksang inihanda ko para sa iyo. Tulad ng nakikita mo, maraming mga puntos na tatalakayin sa maikling oras na magagamit. Sinubukan kong gawing komprehensibo ang listahang ito hangga't maaari. Kaya kabilang dito ang batayan ng Ukrainian legal system. Anong mga pangunahing legal na konsepto ang sumasailalim sa batas ng Ukrainian, batas sa kontrata ng Ukrainian, at ang digitalization ng dokumentasyon ng kalakalan? Ang mga legal na proteksyon para sa mga komersyal na kontrata. Paano maipapatupad ang mga komersyal na kontrata? Ang mga legal na proteksyon na umiiral para sa mga dayuhang pamumuhunan, anong mga proteksyon ang umiiral para sa mga karapatan sa intelektual na ari-arian? Paano nalulutas ang mga hindi pagkakaunawaan sa komersyo? Paano makapagtatag ng negosyo ang mga dayuhan sa Ukraine?
Paano magbukas ng bank account? Anong mga kontrol sa pera ang umiiral? Ang mga pangunahing buwis na nalalapat sa mga aktibidad ng negosyo na may espesyal na pagbanggit para sa mga benepisyo ng buwis na umiiral para sa mga industrial park. Sa wakas, ilang konklusyon. Sa pagtatapos nito at sa susunod na dalawang pagtatanghal, dapat mong lubos na maramdaman at maunawaan ang komplikadong istruktura at ang mga pangunahing prinsipyo na bumubuo sa legal na sistema.
Already participation in this panel.
Ang batayan ng modernong Ukrainian legal system ay isang mahalagang paksa na dapat nating pagtuunan ng pansin.
However, like any business environment, I would urge you to take professional advice to avoid unpleasant surprises.
Naisip ko na ang isang napakagandang panimulang punto ay upang ipaliwanag ng detalyado ang pundasyon ng modernong Ukrainian legal system kasama ang mga historikal na konteksto at ang mga pangunahing batas na nagbigay daan sa pagbuo nito.
If you need such advice, I provide my contact details at the end of the presentation and in the description below. Okay, let's begin.
Ito ay magbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kasalukuyang kalagayan ng batas sa Ukraine at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng mga mamamayan. Hanggang nineteen ninety-one, ang sistemang legal ng Ukraine ay bahagi ng sistema ng batas ng Sobyet, ang modelong sosyalista. Matapos magkaroon ng kalayaan ang Ukraine, lumipat ito sa batas ng kontinental, kabilang ang mga kinakailangang elemento para sa isang ekonomiya ng merkado at mga demokratikong prinsipyo. Ang Ukrainian legal system ay nakabatay na ngayon sa mga prinsipyo ng Continental Romano-Germanic na batas. Ang pangunahing prinsipyo ng Ukrainian legal system ay ang panuntunan ng batas. Ibig sabihin, ang batas ay nakahihigit sa anumang aksyon ng mga pampublikong autoridad o opisyal. Ang pinagtibay ng mga internasyonal na kasunduan, halimbawa, ang European Convention on Human Rights, ay nangunguna sa mga pambansang batas ngunit mas mababa sa konstitusyon. Ang hudikatura ay isang pangunahing independyenteng elemento ng legal na sistema na nagsisiguro sa proteksyon ng mga karapatan at tuntunin ng batas. Ang legal na sistema ay umuunlad pa rin, lalo na may kaugnayan sa European integration, ang pagkakatugma ng batas sa E U norms, digitalization, kabilang dito ang mga digital na transaksyon at ang pagpapatupad ng e-justice upang mapadali ang pag-access sa batas. Ang balangkas laban sa katiwalian ay bumubuo ng isang hiwalay na legal na balangkas. Ang anti-corruption drive na ito ay isa sa mga pangunahing driver sa likod ng pagbuo ng Prozorro, ang Ukrainian Public Procurement Platform. Siyempre, dapat isaalang-alang ang mga epekto ng batas militar. Ang mga pansamantalang batas at kautusan, halimbawa sa mobilisasyon at nasyonalisasyon, ay nangunguna sa sektor ng seguridad. Ito ang mga pangunahing haligi ng modernong komersyal na batas ng Ukraine. Tatalakayin ko na ngayon ang ilan sa mga pangunahing pagsasaalang-alang na nakakaapekto sa batas ng kontrata ng Ukrainian.
Ang Civil Code ng Ukraine ng two thousand four ay kinokontrol ang batas ng kontrata ng Ukraine. Kabilang dito ang mga tuntuning nauugnay sa konklusyon, pagpapatupad, pag-amyenda at pagwawakas ng mga kontrata. Ito ay batay sa mga prinsipyo ng kalayaan sa kontrata, mabuting pananampalataya at wastong pagganap ng mga obligasyon. Ang mga kontrata at iba pang mga dokumento ay maaaring bilingual. Gayunpaman, nararapat na tandaan na ang Ukrainian ay ang opisyal na wika sa Ukraine. Sa makatuwid, ang lahat ng mga opisyal na dokumento ay iginuhit sa Ukrainian. Kung kailangan mo ng tulong, ang aming kumpanya ay may higit sa twenty taong karanasan sa legal na suporta ng negosyo, pagbalangkas ng mga kontrata at internasyonal na kasunduan. Para sa kaginhawahan at ganap na pag-unawa sa mga aktibidad ng mga dayuhang kumpanya sa Ukraine, isinasalin namin ang lahat ng mga dokumento at pinapatunayan ang mga pagsasalin. Kung ang batas ay nangangailangan ng apostil, kukuha kami ng apostile para sa mga dokumento para sa aming mga kliyente mula sa Ministry of Justice ng Ukraine. Mahalagang tandaan na ang mga kontrata sa Ukraine ay ginawa alinsunod sa batas ng Ukraine. Sa makatuwid, mahalagang magkaroon ng propesyonal na Ukrainian legal advisor bago pumirma ng mga kasunduan o iba pang legal na dokumento. Kapag may kontrata, dapat mong malaman kung paano sila maipapatupad. Sa susunod na slide, inilista ko ang mga pangunahing proteksyon mo sa ilalim ng batas sa kontrata ng Ukrainian. Bagamat sinasaklaw ko ang digitalization ng Ukrainian trade documentation ng mas detalyado sa susunod na video, naisip ko na ito ay nagkakahalaga ng pagbanggit dito na ang mga digital signature at electronic invoice ay mga pangunahing tampok sa pamamahala ng dokumento ng Ukrainian. Sa katunayan, sa maraming mga kaso, ito ay sapilitan. Bukod dito, ang proseso ng digitalization ay hindi huminto sa mga digital signature at electronic invoice. Bahagi ito ng mas malawak na digitalization ng ekonomiya at pamamahala ng dokumento na aktibong isinusulong sa Ukraine, lalo na sa panahon ng batas militar. Para sa higit pang mga detalye, tingnan ang aking susunod na video, Digitalization of Ukrainian Trade Documentation. Okay, sa susunod na paksa, ang isang alalahanin na madalas na binabanggit sa akin ng mga dayuhang kumpanya ay nauugnay sa mga legal na probisyon na umiiral upang protektahan ang kanilang mga karapatan sa kontraktwal. Sasaklawin ko ang mga pangunahing proteksyon na umiiral sa susunod na slide. Gaya ng nakikita mo, may ilang mga mekanismo na maaari mong gamitin upang ipatupad ang iyong mga kontrata at para sa pagtiyak ng pagganap ng iyong mga kontrata. Ang lahat ng partido sa isang kontrata ay may karapatan sa pagpapatupad na may access sa proteksyon ng hudisyal, pre-trial settlement, proteksyon ng notaryal, at sa huli ay internasyonal na arbitrasyon.
Ang mga mekanismo para sa pagtiyak ng pagganap ng kontrata ay pera sa anyo ng mga multa o pagbabayad ng kabayaran, ang pagkakaloob ng mga seguridad, mga garantiya mula sa mga bangko o iba pang mga legal na entity. Gayunpaman, kung ano ang maaaring partikular na may kaugnayan sa sandaling ito ay ang konsepto ng force majeure ay kinikilala sa ilalim ng batas ng Ukrainian. Sa makatuwid, kung hindi posible na matugunan ang mga obligasyong kontraktwal dahil sa isang pagkilos ng digmaan, hindi posible na ipatupad ang isang parusa o igiit ang agarang pagganap. Dapat ding sabihin na ang Ukraine ay partikular na masigasig na pabor sa panloob na pamumuhunan. Sa makatuwid, nagsabatas ito para sa ilang mga proteksyon para sa mga dayuhang mamumuhunan. Magkakaroon tayo ng isang mabilis na pagtingin sa mga ito sa susunod na slide. Ang legal na proteksyon ng dayuhang pamumuhunan sa Ukraine ay pinagsasama ang mga pambansang garantiya sa mga internasyonal na mekanismo. Ang mga espesyal na garantiya na naglalayong lumikha ng isang kanais-nais na klima sa pamumuhunan ay inaprubahan ng batas. Noong twenty twenty-five, sa konteksto ng batas militar at muling pagtatayo pagkatapos ng digmaan, ang mga sumusunod na mekanismo ay partikular na kahalagahan: mga garantiya ng Estado, mga garantiya laban sa nasyonalisasyon, kabayaran para sa mga pagkalugi, proteksyon ng hudisyal, garantiya sa pagpapapanatag, seguro, internasyonal na proteksyon. Susunod, ang isang isyu na madalas na ibinangon sa amin ng aming mga dayuhang kliyente ay ang mga karapatan sa intelektual na ari-arian sa Ukraine. Ilalahad ko ang sitwasyon tungkol sa mga ito sa susunod na slide. Ang proteksyon ng mga karapatan sa intelektual na ari-arian sa Ukraine ay pinamamahalaan ng pinakabagong pambansang batas at mga internasyonal na kasunduan. Ang mga copyright, patent at trademark ay dapat na lokal na nakarehistro. Ang link sa Ukrainian I P Office ay kasama sa paglalarawan sa ibaba. Ang buong administratibo at panghukumang proteksyon ay magagamit. Mayroon ding mga mekanismo para sa mga settlement bago ang pagsubok. Sa wakas, kung mayroong pananagutan sa krimen, ang lumalabag na partido ay maaaring magsanib ng mga multa o kahit na pagkakulong. Ang mga pangkalahatang tuntunin at regulasyon na namamahala sa mga karapatan sa intelektual na ari-arian ay kapareho ng maaaring asahan sa karamihan ng mga bansa sa kanluran. Sa layuning ito, niratipikahan ng Ukraine ang mga sumusunod na internasyonal na kasunduan at kumbensyon, ang Berne Convention, ang Paris Convention, ang TRIPS Agreement at ang Association Agreement sa E U bilang bahagi ng proseso ng pagsasama-sama ng Ukrainian commercial law sa E U.
Sa makatuwid, maaari mong asahan ang kumpletong proteksyon kung mayroon kang kinakailangang dokumentasyon sa lugar. Kung kailangan mo ng anumang tulong, alam mo kung saan ako hahanapin. Kung ikaw ay kapuspalad na magkaroon ng isang seryosong hindi pagkakaunawaan sa kontrata, may mga malinaw na pamamaraan na dapat sundin tulad ng itinakda ko sa susunod na slide. Ang paglutas ng hindi pagkakaunawaan sa mga korte ng Ukraine ay diretso na may malinaw na mga pamamaraan. Ang mga pamamaraan na susundin ay depende sa uri ng hindi pagkakaunawaan, ito man ay sibil, komersyal, administratibo o kriminal. Gayunpaman, sa lahat ng ito, ang mga pangunahing elemento na ipoproseso ay demanda, pagsasaalang-alang at pagpapatupad. Kung wala kang resulta na iyong inaasahan, palaging may posibilidad ng apela at cassation. Ang isang alternatibo sa isang pamamaraan ng hukuman ay ang pumunta sa independenteng arbitrasyon tulad ng iniaalok ng I C C. Ang opsyong ito ay kadalasang mas mabilis at mas mura kaysa sa mas formal na mga pamamaraan. Gayunpaman, maliban kung magkasundo ang dalawang partido, hindi ito maaaring ipataw ng isang partido sa kabilang partido, maliban kung ito ay itinakda na sa nauugnay na kontrata. Anyway, isipin natin ang mga mas positibong bagay. Nakikita mo ang potensyal para sa iyong negosyo sa Ukraine at kailangan mong mag-set up ng lokal na opisina. Tingnan natin kung ano ang iyong mga pangunahing opsyon sa susunod na slide. Maaaring isinasaalang-alang mo ang pagtatatag ng presensya ng Ukrainian. Kung gayon, mayroong dalawang pangunahing opsyon na bukas sa iyo, ang pagtatatag ng isang subsidiary o isang tanggapan ng kinatawan. Sa Ukraine, ang mga dayuhan ay madaling makapagtatag ng mga pribadong kumpanya. Ang mga pangunahing kinakailangan para sa pag-set up ng isang kumpanya ay hindi mabigat. Maaaring may isa o higit pang mga tagapagtatag. Ang mga tagapagtatag ay maaaring parehong mga individual at legal na entity mula sa ibang bansa. Walang minimum na kinakailangan para sa halaga ng share capital ng kumpanya. Ang pinuno ng kumpanya ay isang individual na maaaring maging isa sa mga tagapagtatag o isang kinatawan ng nagtatag na kumpanya o isang lokal na direktor. Walang mga kinakailangan para sa bilang ng mga empleyado. Ang ilang mga uri ng aktibidad ay nangangailangan ng karagdagang mga lisensya ng Estado, ngunit hindi marami sa mga ito. Bilang kahalili, maaaring kailangan mo lang ng tanggapan ng kinatawan. Kung sa tingin mo ay maaaring kailangan mo ng pisikal na presensya sa Ukraine, ikalulugod kong talakayin ang iyong mga kinakailangan at payuhan ka kung alin ang pinakamabuting istruktura upang matugunan ang iyong mga kinakailangan. Siyempre, kung gagawa ka ng pamumuhunan sa Ukraine, natural na tumingin sa mga base personnel dito. Ang susunod na slide ay tumatalakay sa posibilidad na iyon.
Una sa lahat, ang mga dayuhang mamamayan ay may karapatang magtrabaho sa Ukraine. Kung kailangan mong nakabase dito o kung kailangan mong ibase ang alinman sa iyong mga tauhan sa Ukraine, hindi ito problema. Ang mga dayuhan ay maaari ding maging direktor ng isang kumpanya o pinuno ng isang non-governmental na organisasyon o kawanggawa. Para sa mga layuning ito, bibigyan ng Estado ang naaangkop na permit sa pagtatrabaho para sa mga dayuhan. Okay? Sa ilang yugto, kung gusto mong maging aktibo sa merkado ng Ukrainian, kakailanganin mong magbukas ng bank account, kumuha ng mga patakaran sa seguro, at isaalang-alang ang anumang mga regulasyon sa pagkontrol sa palitan na maaaring makaapekto sa iyong negosyo. Tingnan natin ang mga ito sa susunod na slide. Tungkol sa mga serbisyo sa pagbabangko at insurance, hindi na kailangang mag-alala. Makakahanap ka ng buong hanay ng mga serbisyo upang matugunan ang lahat ng iyong mga pangangailangan sa Ukraine. Narito ang isang mahusay na pagpipilian ng mga bangko at kumpanya ng seguro at madaling mag-set up ng mga bank account na may elektronikong access. Available din ang mga serbisyo ng instant na pagbabayad sa online. Sa pagsasaalang-alang sa mga kontrol sa pera, ang pagkakatugma sa mga direktiba ng E U sa pera ay nagresulta sa pagtaas ng liberalisasyon ng merkado. Gayunpaman, ang mga kontrol sa palitan ay mahigpit na hinigpitan sa pagsalakay ng Russia. Ang mga mahigpit na kontrol sa palitan na ito ay pinaluwag na ngayon. Halimbawa, sa kasalukuyan, posibleng magbayad ng mga dibidendo sa ibang bansa ng hanggang one milyong euro bawat buwan. Gayon din, ang anumang mga pagbabayad sa ibang bansa upang masakop ang mga pag-import na sumusuporta sa programang Rebuild Ukraine ay maaaring malayang gawin. Gayunpaman, mayroon pa ring mga tampok ng kontrol sa foreign exchange na maaaring kailangan mong isaalang-alang. Halimbawa, ang mga pagbabawal sa mga espekulatibo na transaksyon at paglabas ng kapital ay nananatili sa lugar. Ngayon, sa hindi gaanong paboritong paksa ng lahat, ang buwis, ngunit may ilang magagandang sorpresa dito sa Ukraine. Tulad ng nakikita mo, kumpara sa maraming mga bansa sa kanluran, ang mga rate ng buwis sa Ukrainian ay medyo mababa. Ang personal na buwis sa kita ay eighteen percent. Ang rate na ito ay nadagdagan ng five percent upang masakop ang kasalukuyang sitwasyon ng militar. Ang karaniwang rate ng value-added tax ay twenty percent. Ang pangunahing rate ng corporate tax ay eighteen percent. Ang mga kontribusyon sa social security ng mga employer ay twenty-two percent ng mga sweldo ng mga empleyado.
Mayroon ding mga lokal na buwis tulad ng ari-arian, lupa at buwis sa turista. Ang mga rate na ito ay itinakda ng lokal na autoridad kung saan ka naninirahan. Marami ring tax break, pagbabawas at exemption. Upang lubos na maunawaan ang iyong partikular na rehimen ng buwis, kakailanganing talakayin ang iyong sitwasyon sa buwis sa isang konsultant sa buwis. Nagbibigay din ako ng higit pang mga detalye tungkol sa mga taripa at value-added tax sa aking ikatlong presentasyon, Mga Buwis at Taripa ng Ukrainian. Kaya kung makakaapekto ito sa iyo, pakitiyak na panoorin mo ang video na ito. Sa pakikipag-usap tungkol sa mga posibleng tax break, idinagdag ko ang sumusunod na karagdagang slide sa mga tax break na magagamit para sa mga industrial park sa ilalim ng programang Rebuild Ukraine. Ang industrial park ay isang itinalagang teritoryo kung saan ang mga kalahok ng isang industrial park ay maaaring magsagawa ng mga aktibidad na pang-ekonomiya sa iba't ibang larangan tulad ng pagmamanupaktura, ang pagproseso ng mga basurang pang-industriya at o sambahayan, alternatibong enerhiya, imbakan ng enerhiya, gayon din ang mga aktibidad na pang-agham at teknikal, at mga aktibidad sa larangan ng impormasyon at elektronikong komunikasyon. Ang mga pangunahing benepisyo sa buwis ay ang mga nakalista dito, katulad ng income tax, land, real estate tax exemptions, exemption mula sa value-added tax sa pag-import ng mga bagong kagamitan at bahagi. Ang mga bagong imported na kagamitan at mga bahagi ay hindi rin kasama sa anumang import duty. Gayunpaman, malalapat ang mga kondisyon. Kung interesado ka sa mga pagkakataong ito, ikalulugod naming talakayin ang mga ito sa iyo ng mas detalyado. Well, iyon lang. Nasaklaw namin ang isang makabuluhang serye ng mga issue at sana ay hindi masyadong mababaw. Ito ay nag-iiwan lamang sa akin ng gawain ng pagbubuod ng mga punto na aming tinakpan at pagguhit ng ilang mga personal na konklusyon. Narito ang isang buod ng mga pangunahing punto na aking nasaklaw. Ang batas ng Ukraine ay nakabatay na ngayon sa batas Romano-Germanic at lalong naaayon sa batas ng E U. Lahat ng kontrata ay dapat nasa Ukrainian, ngunit maaaring bilingual. Ang Ukrainian commercial law ay sumusuporta sa digitalization ng trade documentation. Mayroong ganap na proteksyong kontraktwal at pamumuhunan. Ang mga dayuhan ay maaaring magtatag ng mga lokal na kumpanya at maaaring magtrabaho sa Ukraine. Komprehensibong lokal na serbisyo sa pagbabangko at insurance ay magagamit. Ang mga kontrol sa palitan ay hindi dapat maging problema para sa mga layuning pangkomersyo. Ang mga rate ng pagbubuwis ay hindi mataas kumpara sa ibang mga bansa. Well, iyon ang buod. Gagawa ako ngayon ng ilang personal na konklusyon.
Ang mga pangunahing konklusyon na gagawin ko ay simple. Lumikha ang Ukraine ng mga paborableng kondisyon para sa mga dayuhang kumpanya na magsagawa ng negosyo sa Ukraine, lalo na sa mga lumahok sa programang Rebuild Ukraine. May kaunti o walang hadlang sa dayuhang pamumuhunan, ang rehimeng buwis ay paborable kung ihahambing sa maraming iba pang mga bansa. Pinakamahalaga, ang diin sa komersyal na legal na kapaligiran ay sa legalidad at ang transparency ng paggawa ng negosyo. Well, ito ay halos oras na upang lumipat sa aking susunod na pagtatanghal, ang digitalization ng Ukrainian trade documentation. Ngunit kung sakaling kailanganin mong umalis, gusto kong magsabi ng ilang mga salita. Salamat sa panonood ng video, Ukraine Legal, Banking, at Tax Considerations. Sana ay naging kapaki-pakinabang ang impormasyong ito at kung ginawa mo ito, makakatulong ito sa amin kung maaari mong i-click ang like button at mag-subscribe sa aming channel upang manatiling updated. Gayon din, pakibahagi ang video at playlist na ito sa iyong mga kasamahan at mga kontak sa negosyo. Talagang pahalagahan namin iyon. Higit sa lahat, tandaan, narito ang I C C Ukraine at ang aming mga kasosyo upang tumulong. Kung mayroon kang karagdagang mga katanungan, maaari kang tumawag o sumulat sa akin. Ang aking mga detalye sa pakikipag-ugnayan ay nasa slide na ito at available sa paglalarawan sa ibaba. Ang pangalan ko ay Oksana Gunda. Inaasahan kong marinig mula sa iyo.